Hello guys! Ay magluluto tayo guys ng menudo. Ayan ating baboy guys. Naggayat-gayat ko na siya guys into cubes. Ayan guys. So ayan, ito naman nating panglagay na patatas at carrots guys. Ang ginayat-gayat ko na rin siya. Meron na rin tayong hotdog. Dahil wala tayong atay guys, is rino na lang ilalagay natin guys. Ayan. Atay siya guys. Tapos ito naman ating sibuyas at bawang. At ang ating kalamansi. Yan guys, kalamansi, toyo. Yan ating panglahok guys. Yung ating mga seasonings. Yan. Tapos ating ketchup guys. So ayan. Handa, ah, umpisahan na natin guys ang ating pagtimpla. Okay guys, maglalagay na tayo guys ng a little bit of salt guys. Ayan ating salt. Kunting salt lang. Pang-balance lang ng kanyang lasa. Ating pampalasa. Sa inyo naman guys kung anong gusto nyo ilagay. Pampalasa. Sunod natin guys ang ating kalamansi. So ayan guys, meron tayong kalamansi. Ayan, kuha tayong salaan para di sumama yung kanyang buto guys. Ayan, kalamansi. Pigaan lang natin ng maayos guys. Para hindi, sa, hindi para kulat yung kanyang juice. Ayan, kalamansi. Yan lang paggawa guys ng menudo. Yan, tapos tanggalin natin. Tapos ngayon guys, tanggalin natin yan. Sunod naman natin guys ay haluin natin para kumapit yung lasa niya guys. So ayan guys, lagyan natin ng pamintang wasak guys or durog. Ayan guys, ang ating paminta. Ayan, may paminta na siya. Haluin natin ulit para kumapit siya guys. Tapos lalagyan natin siya ng toyo. Para lumasa yung ating menudo. So ayan guys, nasa inyo naman guys kung gusto nyo mag-add ng toyo. Sunod guys, lalagyan natin ng bawang na durog. Ayan, mais guys. Ayan, tapos konting sibuyas para lumasa siya. Ayan, halo-haloin lang natin guys.
So, ayan, pagkaganyan na siya guys, ayan, iwan, iwan natin muna ng bahagya. So, ayan, mag-init naman tayo guys ang ating kawali. Ating kawali, ayan, initin natin. At igigisa natin ang ating binabad. Ayan, gigisa natin siya guys. Ayan, angat natin muna yung ating mga ginamit. Ayan, gisahin lang natin siya guys. Lalagyan natin ng mantika or cooking oil. Ayan. Ayan, maputok siya guys. So, ayan, lagyan natin na siya ng cooking oil. Next naman natin guys, isigisa natin yung sibuyas at bawang. Ayan, ating bawang. Ayan, naamoy ko na guys ang bango ng aroma ng ating bawang guys, or garlic. So, next natin guys, ang ating onions or sibuyas. Ayan, kailangan guys maliliit lang yung kanyang gayat. Bali, one and a half na ano to guys, na sibuyas ang nilagay ko. Ayan. Make sure guys is mag brown brown lang siya ng konti bago natin ilagay yung mga panglahok. Ganyan lang siya kadali guys. So ating gagamitin ang ketchup, ketchup guys is with cheese na siya guys. May cheese na. Para hindi na tayo gumamit ng, ng cheese. So ayan, okay na siya guys. Nagisa na natin. So ilalagay natin guys yung ating binabad na natimpla na guys na ating baboy. Ayan, gigisa natin siya guys. Gisa natin. Ito lang siya magluto guys ng menudo. Simpleng-simple lang siya guys. Ayan, lilipat natin sa boil ang ating ulan. Halo-haloin lang natin guys para magisa siya maigi.
Kung gusto niyo naman guys, at gusto niyo ng medyo sweet and ano guys, maasim-asim yung lasa, pwede kayong gumamit ng pineapple juice dito guys. Para special yung lasa niya. Pero sa akin guys, ang ginamit ko is calamansi juice guys, yung calamansi. Para unique yung lasa. So ayan guys, habang ginigisa natin yung baboy, ang ating pork guys. So ayan, lalagay na rin natin guys yung ating carrots at patatas. So ayan, okay na yung malinis naman yung kamay ko guys. So ayan, lalagay natin. Ayan, wala lang tayong pasas guys, di ako nakabili ng pasas o raisin. Kalimutan natin bumili guys. Pero okay na rin yan. Raisin or pickles guys, pwede nyong ilagay dyan. Pero sa akin guys, is simple lang yan. Kasi pang ulam lang naman natin guys, hindi naman natin pambenta. Ayan, gisa-gisahin lang natin guys hanggang lumambot yung ating pork and ating gulay guys. So ayan, habang pinapalambot natin yan guys, lalagyan natin yung hotdog para maluto siya guys. Ang ating hotdog, ayan, para maluto. Kaya tatakpan natin muna para siya ay maluto ng maayos guys. Saka na natin lalagay yung pinakahuling ingredients niya guys. So ayan guys, bubuksan natin kasi malambot na yung ating gulay at baboy. Ayan guys, malambot na siya. Kaya lalagay natin yung ketchup guys. Ating tomato. Ayan, lalagay natin yung ating tomato sauce guys. Dagdagan pa natin ng konti. So ayan guys, dalawang scoop lang nilagay ko guys. Ating tomato sauce. May cheese na yun guys, nakalo na yung sauce, yung cheese.
Susunod naman natin ilagay guys ating rino. Ayan yung ating rino guys. Ang buong rino guys, ilalagay natin. Para siya guys is lumambot at lumapot yung kanyang sabaw. So now is done. Ayan guys, luto ng ating menudo guys. Ayan, pasas na lang wala guys yung kanyang raisin. Pero luto na siya guys. Ayan. Kain tayo guys. Thank you for watching.